Si Herlene.
Herlene, alam kong nangarap ka na mabuo ang pamilya. <laughs> Hindi ko naibigay. Kasi kung ipagpapatuloy ko, dadami lang kayo. Dadami lang kayo.
<laughs> Ano ba to?
Dadami ka lang.
Comedy ba? Ano ba to, drama? Tuloy mo.
Dadami lang kayo. So, binigay kita para hindi na dumami yung dati mong kaibigan. Alam mo yon kung bakit iniwan ko yung papa mo. At wala naman akong ipinalit. Hanggang ngayon, single pa rin ako. Ah, nagsisikap ako para sa sa inyo rin. <laughs> Yun lang. Mahal na mahal kita, Herlene. Dahil proud ako sa'yo na pag-aaral mo yung sarili mo sa sariling pagsisikap. Yun lang. I love you, anak. Love you, Herlene. Na malayo ka man sa amin ng mga kapatid mo, pero kung gugustuhin mo, anak, tricycle lang, nasa bahay ka.
Nanay mo.
Mama, sabi ko hindi ako iiyak. Tapos, kasi Will, syempre, pinangarap ko din ano,
Yes, sige.
pinangarap ko din magkamagulang.
Mm.
Kaya kung nasan silang dalawa, syempre gusto ko mabuo yung pamilya ko. Kahit bente na ako, nag-aasa pa rin ako magkabalikan sila.